6 years na po kasi kasabay siya ng pag-loan ko sa KMBI. Start po namin 6,000. Nag-start kami, nagpa-training muna kami ng 10 tao. Nung na-training sila, nagbuo sila ng dress na, ng ternuhan. Bali, ang tulong ko sa kanila, kung ano yung matatahi nila, sila ang magbebenta. Ang kapital, ibabalik lang sa akin. Nalaman ng mayor na meron kaming gantong ano sa Barangay Malaban, nagpatahi siya ng face mask kasi pandemic na noon. 'Di ba, ano, negative na na magtrabaho sa mga pabrika kasi hindi pwedeng lumabas ng barangay. Ang ginawa naming tulong sa mga kapwa namin dito na mananahi, inatira namin ng tahi para makatulong makatawid sa pandemic. Ngayon po, sa kaloob ng Lord, kasi nga dati subcon kami, nagsasubcon kami sa iba-iba. Talagang will ni Lord na makakuha kami ng talagang kami yung magsusupply na. Bali ngayon, naka ano kami ngayon sa maging supplier ng SM security guard. Ako kasi naniniwala ako sa Panginoon na ano eh, siya yung mas higit na makakaalam kung talagang tumutulong ka sa kapwa mo. Kusa silang tumatawag sa akin na magpapatahi sila. Kaya hindi namin naramdaman yung pandemic, tuloy-tuloy yung gawa namin. Yung anak ko nag-aaral ng college, binabudget lang namin. Awa ng Diyos, kahit pa paano, naka-graduate na yung anak ko ngayon ng teacher, isa na siyang guro, nasa DepEd na. Ang anak kong bunso, nakatawid din, gagraduate na din siya ng MedTech. Nung nagsisimula kami, nagsabi lang ng kapitan namin, "Lita, ano yung ano mo, gusto mong maitulong sa community? Ano, gusto ko nung magkaroon kami ng isang lugar na pwede kong anuhin na makakapagpatahi yung ibang kababaihan." Ayan, gano'n. O sige, ano, suporta mo kami. Kaya ibinigay niya tong pwestong to. Yung iba dyan, hindi sila marunong manahi, pero pinaturuan ko lang. Ngayon, sewer na siya. Eh, ginagala ko sila, pinapakain ko sila. Sabi ko, hindi lang focus sa tahi, kailangan natin magpuri sa Panginoon. Part yun ng ano ko sa community. Ang alam ko lang sa tahi, maupo lang sa makina. Pero yung paikot-ikot na ano, wala talaga akong alam eh. Nag-join lang ako sa mga subcon. Ayoko silang mawalan ng gawa. Ang naging ano namin ng pamilya namin, sentro mo ang Panginoon, hindi ka niya pababayaan at iaano ka niya sa magandang landas. Hindi ko masasabing successful eh kasi marami pa kaming gustong matulungan na kababaihan na naghahangad din na makatahi dito. Ngayon, magkakaroon kami ng another tahian sa ibang barangay na doon naman kami mag-helping. Dahil naandyan yung KMBI, handang tumulong sa akin, umalalay. Gusto ko kung ano man yung maarating ko pa, siya yung mag-ano sa akin, mag-guide. Hindi naman ako bibitaw sa KMBI dahil maganda yung mga proyekto na makakatulong sa kapwa. Kung sila gustong magganto rin, pwede naman silang humingi din sa mga na nakakasakop sa kanila na mataas. Na katulad ko, nang hiram lang ako. Paghiram ko, natuwa yung hiniraman ko kasi nga lumaki na yung nasimula lang kaming maliit. Nagsimula lang sa training hanggang sa 10. Ngayon, nasa ano na sila, 30. Galing ako ng Bangkok, nag-Vietnam ako ngayon, nag-China na ako. Hindi ko pinangarap pero ibinigay ng Diyos. Nung nag-Japan ako, sabi ko, Lord, hindi ko po pinangarap makarating ng Japan pero ibinigay mo. Japan, Japan, narating kita nang dahil sa pagsisikap ko. Naging kaagapay ko ang KMBI na palawak ko yung kukonting inutang ko, napalago ko dahil sa KMBI. Maliit man o malaki, kapag ka dinaan mo sa magandang kamay at magandang adhikain sa kapwa, ay walang hindi magagawa. At ang KMBI laging nakaagapay. Ano man po yung mga ano pang proyekto o tulong sa nakakarami.
Masaya dito sa KMBI Biñan Branch!
Ako si Lolita Jaspela, program member ng KMBI Biñan Branch, certified kabalikat at negosyante. Masaya dito sa KMBI.